Musta mga boss? Yusuke nga pala, caregiver dito sa Japan, sa probinsya ng Tokushima. Sa mga nagtatanong nga pala sa akin kung paano ako nakarating ng Japan, ito ang ginawa ko mga boss. Nag-check nga lang ako boss ng mga FB page ng mga agency na patungong Japan. Pagtingin ko sa page, bali una kong ginawa, tiningnan ko muna kung qualify ako sa position na gusto kong applyan. Tapos nun, makikita mo rin sa page nila yung mga requirements nila saka mga qualification. Naging trainee na ako dati. Kaya ang ina-apply ko ngayon, ibang visa na. Hindi na kasi pwedeng umulit pagka naging trainee ka na dati. Nung nabasa ko ang post ng isang agency at nangangailangan sila ng SSW farmer. Yung SSW nga pala, ibig sabihin nun, Specified Skilled Worker. At shoutout nga pala sa page na Japan Job Hiring, no, dahil sa page na yan, nagkaroon ako ng idea about sa SSW. Kaso pagtingin ko ng list of requirements, meron akong isang kulang. Yun yung Prometric exam. Kailangan pasado ka nun para ma-line up ka ng interview. Saka requirements kasi yun pagka SSW visa. Kaya naman nagtanong ako sa page na kung meron ba yung iba na mga reviewer o saan nabibili. Swerte naman, at yung iba naman eh binibigay lang nila ng libre. Ibigay mo lang yung email mo sa kanila para ibigay sa iyo yung reviewer. Ang exam nga pala ng farming madali lang kasi naka-English siya. Pagkatapos ko nga palang review yun ng mga 2 weeks, tingin ko kasi kaya ko nang ipasa yun. Kaya kumuha na ako ng slot para mag-exam. At ayun na nga, pagkuha ko ng exam, medyo swerte, nakapasa sa unang take. Kaya kinontak ko na yung messenger ng agency at na minessage ko na kung pwede na akong i-line up. Ang sabi naman, okay naman yung requirements mo, sige, line up kita. Sa mga nagtatanong nga pala sa akin dati kung may age limit sa Japan. Yes boss, may age limit sa Japan, depende sa category. Pag SSW visa ka naman, medyo mataas ang age limit niyan. Pagsabak ko nga pala ng employer interview, ayun. Lima kaming in-interview, isa lang ang napili. At minalas-malas, hindi ako napili. Sabi ko nun sa sarili ko, okay lang yan. First interview pa lang naman, marami pa namang interview. Kaya hanap pa rin ako ng mga agency. Bago ko umuwi, meron nga palang malapit na isang agency din doon na pa-Japan, kaya pinuntahan ko. Pagpunta ko naman, nakalagay sa mga requirements, merong isang requirements na naman doon na wala ako. Yun yung evaluation. Nag-message ako sa dati kong kumpanya sa Japan na nanghihingi ako ng ganun. Kaso parang dead man na lang ako sa kanila eh kasi nandito na ako sa Pinas. Kaya sabi ko sana sa susunod ng mga agency makikita ko wala yung ganung requirements na hinahanap. After 3 months, nakachamba na naman tayo ng agency. At na-line up na naman tayo para sa farmer na position pa rin. At ayun na naman boss, hindi na naman tayo sinuwerte. Sa 30 kaming in-interview, tatlo lang ang kinuha. Kaya hindi pa natin panahon. Medyo pinanghinaan ako ng loob kasi ang mga kasabayan ko, yung karamihan doon, mga ex-farmer. Bihira lang kami yung mga change category kung tawagin. Malungkot na naman ako noon nung umuwi.
Natural lang naman yun, siyempre pagka hindi ka napipili, malungkot ka. Napagtanto ko noon na sayang ang panahon kung hihintayin ko yung mga job order ng mga farming kasi tulad nun, 3 buwan bago magkaroon ng job order ulit.
Dahil
Tuwing mag-check ako ng FB page ng mga agency, laging merong job order na caregiver. Kaya naisipan ko na since na hindi man ng caregiver, hanap na naman ako ng reviewer. Isang buwan ko din binasa yung reviewer dahil di naman palaging binabasa dahil may trabaho din ako nung time na yun sa construction. Pagkuha ko ng slot at ayun na nga, nakachamba na naman tayo ng exam. Bali dalawa na ang Prometric natin. Meron tayong farming saka caregiver. Nadalian ako sa paghanap ng agency dahil kadalasan naman ng agency may job order ng caregiver. At naisala na nga tayo ng agency. First employer interview para sa caregiver. Ayun, sablay na naman tayo. Pero sabi ng agency, meron pa akong paparating na employer interview. Isalang ulit kita. After 15 days, ayun, naisalang na naman tayo sa employer interview. At ayun na naman nga ang resulta, boss. Hindi na naman tayo sinuwerte. Sa totoo lang mga boss, pinanghinaan na ako ng loob kasi nakailang interview na ako, hindi pa rin ako mapili-pili. Inisip ko lang nun na kung sakaling every month magkakaroon ako ng employer interview, eh baka sakaling makachamba din ako. Wala pang 1 month, naisalang na naman ako sa interview. Pero ganun na naman ang resulta, boss, hindi naman nakapasa. Shoutout nga pala muna sa mga babaeng kasama ko dito sa video. Mga kakumpanya ko sila, sa ibang branch nga lang sila na-assign. Si Nika, si Jen, si Lisel. Meron din pala akong in-applyan direct hire ng caregiver. At ayun nga, naisalang na naman tayo ng final interview, employer interview. At ang resulta, ayun, hindi na naman tayo pinalad na maselect. Wala pang isang buwan na naman, meron na namang employer interview. Salang na naman ako sa employer interview. Parang manhid na ako sa hindi nasiselect-select eh. Kaya okay lang ako kung di ako maselect dito. So after 3 hours, lumabas ang resulta ng employer interview at dalawa kaming napili. And finally, naselect na rin tayo mga boss. Thank you Lord at natsambahan ko na rin po. Kung tatanungin niyo ko kung meron akong experience sa pag-caregiving, wala akong experience sa pag-caregiving. Bali sa interview, kinumbince ko lang sila na meron akong experience na private para naman na may laban-laban tayo sa mga kasama natin. Actually, maraming gumagawa nun eh, yung mga white lies. Yung mga malalakas lang ang loob ang gumagawa nun. Kaya ikaw, kung mahina loob mo, huwag kang gagamit ng white lies.
At kung magtatanong
Tatanong kayo mga boss kung kailangan ba ng NC2 ng caregiving. Kung first time ka mag-a-apply, oo, kailangan ng NC2 kasi gagamitin yan para pag-apply ng OEC. Ngayon, kung ikaw naman ay dati nang nag-Japan o ex-trainee ka, hindi mo kailangan ng NC2. Kaya sa mga aspiring applicants na gusto makapag-Japan na sumasablay sa interview, yan yung mga boss, baka matulad kayo sa akin, makachamba rin kayo. Kung pabrika lang din ang apply nyo, subukan din nyo din applyan ng Taiwan or Korea pag sabay-sabay nyo, saka yung Japan. Baka sakaling nandun ang swerte nyo. Lagi lang boss tayong kakapit sa taas, makakachamba rin tayo. Salamat nga pala sa panonood nyo sa boring na vlog. Thank you mga boss!